Uh, good, good afternoon guys, uh, sa mga M C owner dyan, uh, lalong-lalo na sa aking mga Team Multicab Bacolod. Uh, itong video guys ay para sa inyo guys. Uh, itong makikita nyo guys ay ito ang tinatawag na vacuum gauge. Ang vacuum gauge guys ay ginagamit ito sa pagtuno ng ating carburetor para sa air and fuel mixture. Uh, guys, dito naman sa manifold, dito natin sinasaksak yung ating vacuum gauge. Uh, guys, uh, tingnan natin guys kung anong mangyayari kung isasara natin itong ating uh, air and fuel mixture straw. Ikot natin guys. Uh, kung makikita nyo guys ay uh, bumaba yung ating uh, gauge. Susubukan naman natin guys uh, buksan. Ayan guys, uh, tumaas yung ating uh, vacuum gauge. Ibig sabihin guys, nasa normal motor tayo guys. Kung kaya nyo hanggang isit hanggang dyan sa pinakamataas guys ay mas maganda. Uh, para po ito sa mga newbie na gustong matuto ng pagtuno ng ating uh, carburetor sa air and fuel mixture. Uh, sa pagtuno talaga nito guys ay meron pa tayong dapat gamitin guys, yung tachometer, kaso nasira yung tachometer ko, kaya ito lang muna yung uh, vacuum gauge yung ituturo ko. For next video guys ay tuturuan ko kayo ng paano gamitin yung ating uh, tachometer. Thank you so much guys, especially to my uh, uh, group, uh, Team Multicab Bacolod. Uh, hello sa inyo guys, sana may natutunan kayo sa aking video. Uh, sana ay magtulungan tayo guys para mas marami pa tayo, marami pang kagrupo natin na matuto sa pagtuno ng uh, carburetor at naway makatipid sila sa pag maintenance. Thank you so much.